Cardiac Pares nila.
Daig pa natin nung kay Diwata.
Ah, grabe, ganun kalupit.
Kailan ka to? 10.
Talagang putok-batok yan ah. Kita nyo naman yung bone marrow.
Putok batok.
Putok-batok.
Gateway to heaven.
Wajib ka namilin na.
Mas bayad doon.
<laughs> Oh. What's up mga kayami? This is Papa Dong again at nandito tayo ngayon sa Pagadian City. Napasugod tayo dahil titikman natin yung pinipilahan dito na Sabaw on the Go. Sulit balbakwa oh. Kita nyo naman sa likod ko ang daming mga customer. Talagang hinahain nila dito sa harapan mismo para ipakita sa atin na talagang malinis yung kanilang mga luto.
Ano, dinayo pa namin to. Galing pa kayo Maynila. Mas masarap pa sa Diwata Pares.
Ito yung kanilang bulatchoy. And dahil ito yung pinaka-trending nila dito mga kayami, kaya in-order na natin to, ang kanilang putok batok kun kaha. Tikman natin to. Sigurado, masarap to.
So, daghan mig bestseller diri sir sa Sabaw on the Go na atay Cardiac Pares, tapos Pares con Kaha og ato ang special bulalo.
So, rice pa lang with sauce. Dalam. Kanin pa lang, ulam na. And ang kanilang karne, oh, sobrang lambot. Grabe. Sulit. Kita mo no?
Yung open time namin is 11 a.m. tapos mag-close kami like mga 10 p.m. City. Yung landmark namin is atbang siya sa DTI Office.
Kita nyo naman yung bone marrow. Wow! Ito talaga yung talagang putok-batok. Grabe, yummy! Cardiac Pares nila. Kita nyo naman. May bone marrow ulit. Ah, overload to ah. Dami na ito oh. Makikita nyo naman kung gaano kalambot yan. 250 lang to. Ganito kadami na. <laughs> At hindi talaga ako nakontento dun sa kanilang putok batok kung kaha at saka sa kanilang Cardiac Pares. Umorder na naman ako ng isa pa. Of course, susulitin ko na to dahil ang layo ng pinanggalingan ko from Alicia pa. Pumunta lang ako dito, dumayo lang ako dito sa Pagadian para lang tikman ang kanilang mga pares dito. And this time, ito naman, Bulatchoy Overload. Bone marrow uli.
Dahil dinudumog sila dito sa Pagadian City, mga kayami. Naku, abangan ninyo, magbubukas ulit ng isa pang branch doon sa Purok Lakturan, Barangay San Isidro, dito pa din sa Pagadian City. Abangan nyo yan. Sa ngayon, mga kayami, wala pa silang only rice dito. But abangan ninyo yan. I-follow nyo na ang kanilang Facebook page, Sabaw on the Go, para may update kayo from time to time. And wala akong ibang masabi, mga kayami, talagang napakasarap ng kanilang mga pagkain. Kaya pala talaga pinipilahan sila rito. And yung presyo okay lang. So tatandaan ninyo, Sabaw on the Go dito sa Pagadian City.